Mapagpala araw sa ating lahat, mga totoong mga inday. Kaway kaway!
Kaway kaway!
Yan partner, sa araw na to, andito po kami sa Kidapawan, North Cotabato. At kayo partner, nakakatuwa yung picture natin kasi sobrang daming crops, di ba? Vegetable.
Mm.
Ngayon partner, mga prutas na uh, ngayon, green pa pero sobrang daming hitik na hitik yung bunga. At kasama natin ngayon si uh, si Onyot uh, Obrada, Obrador.
Obrador, Obrador.
Obrador, kaway kaway, kaway kaway.
Obrador.
Yan.
Ayan, siya po yung may-ari dito ng uh, Lansones mga idol, kung saan sobrang dami talaga ng bunga partner.
Oo.
At saka meron ditong thirteen na punuan.
Oo.
thirteen, sir.
Ayan, at saka itatanong natin partner yung mga diskarte niya, bakit sobrang dami ng bunga eh ngayon, uh, season ba ngayon?
Hindi pa.
Hindi pa.
Hmm.
Sobrang daming bunga ng lansones na kahit hindi season. Ah, uh, sir, ano bang ginawa mo dyan?
Um, kung merong ginawa ko nito, nag ano ako, nag-pruning.
Mm.
Oh, pruning muna. So, paano mag-pruning?
Mm.
Pwede pa tayo mag-sample ng pruning ngayon dito, sir. Mag-sample tayo.
Wala lang ako.
Ano ba yung dapat putulin nila?
Yes.
Pag halimbawa, pag may nakatry kayo na lansones, itong gagawin nyo.
Ito lang gina, pina-pruning ko, sir.
Sample, sir. Sige, sir.
Yung ganito.
Ganyan. Tapos,
Mga kailangan na ganito siya, wala na siyang mga sangang maliliit.
Mm.
oh, so puputulin na siya.
Yung mga oh, puputulin na siya.
Anong purpose nun pag pagputol? Pruning. Pag naputol siya,
Pag naputol siya, bali ang sa ano niya, di siya maka, maka ano ni, landong.
oh.
Ah, uh, basikaran dapat siya ng araw.
Mm, masilagan siya na dapat ng araw.
Hmm. Ayun, so yung goal mo nun is para masinagan ng araw, para mas dumami yung kanyang bunga.
Mm. Buong bunga.
Oh,
Oh,
Tapos,
magbulaklak pa siya.
bulaklak.
oh, pagbulaklak na siya.
Oh.
Tapos, binabunuhan ko.
Hmm.
Tapos, inisprehan ko ng R B Golden Green.
Oh.
Oo.
Pulyar.
Pulyar.
Oh.
Oo. Saan ka nag-spray?
Saan ka nag-spray?
Dito sa lahat ng puno nito.
Ah, dito sa puno.
Galing, oh, galing ito pataas.
Pulyar, pre, pwede ba yun pala yun na dito?
Pwede pala sa puno yun.
Oh.
Oh, sa puno.
Sa dahon.
Tapos, pwede din sa baba. Oh, drenching.
Drenching.
Oo.
Ano ang ginaga anong abono yung ginamit mo dito?
fourteen fourteen na complex eh.
Triple fourteen.
Oh, triple fourteen.
Tapos, gaano karami nilagay mo, sir, bawat abono?
Tag, tag sa ano lang, isang lata lang.
Isang lata, ilan, sa ilang puno yon nilagay mo?
Ito, tatlong lata to, isang puno.
Tatlong lata, isang puno.
Hmm.
Oh.
Ano siya, granules? Buo pa o dinutunaw sa tubig?
Granules lang, yung buo pa.
Hmm. Buo pa, tapos tabunan lang, no?
Buo pa. Opo.
Ayun. So, tapos,
Mm. Yun na. Ah,
ah, uh, ilang beses ka nag-abono nito?
uh, every thirty, thirteen, uh, thirty days.
thirty days every month.
Oh, thirty days.
Abono.
Oh.
Abono.
Every thirty days magabuno ako.
So, Yun pala partner. Triple fourteen lang.
Tapos, oh, oh. Tapos ang gina- ginagamit uh, pag mag-spray ako every fifteen days.
Spray ng?
R R B Golden Green.
Na full year.
Foliar.
Mm.
Oh.
Pina-foliar ko ito.
fifteen days ba? Bakit fifteen days, fifteen days yung, yung pag-spray mo dito?
Para hindi marami yung ano, mga uod dito. Oh.
So tinatanggal pala to ito.
Oh, tinatangtang ko sir.
Mm.
Ah, tinatanggal pala to.
Oh, may uod to, uod.
Yeah, tinulungan ka namin sir ha. <laughs>
<laughs> Hindi, hindi paano pala sir pag spray mo eh, sobrang taas man ito.
<laughs> Ano lang, gamit ako ng boom. Yung kawayan, na ganyan ko tapos hose.
Hose?
Ah, paras doon sa kawa, paras doon sa ano, sa mga
Hose.
Saging.
saging.
Oh, saging.
Ah, so maabot mo ng spray yung pinakadulo.
Hmm. Yung nakadulo na abot yung mataas na kawayan.
Hmm. Okay.
So sa isang puno, malang sprayer maubos mo dito.
Ano? Ah, uh, ito thirteen ka puno.
Hmm.
Dalawang ano ito, dalawang galo, uh, dalawang tangke ng sprayer.
Sa dalawang puno.
Okay.
Ah, uh, ang thirteen ka puno, thirteen isa ka puno.
Isang puno.
Ah, da- dalawang ano lang, knapsack sprayers.
Oh, oh, na, oh, napasap.
Ah, knapsack sprayer.
Ah, konti lang. Ah, sa pabilisan lang yung spray mo nito, baka hindi tinamaan yung iba.
Kunti lang. Oh.
Hmm.
Si kuan lang, paambon doon sa dulo.
Hmm.
Oo.
Pagbaba man yung ano niya, yung spray.
Yung
Ah, oh, hmm, pababa.
Oh, so pababa siya dito. So matutunaw din dito, no?
Oh.
So, bakit tatanggalin to sir itong sa gilid? Bakit tatanggalin? Anong purpose?
Kasi para pagbunga, kagaya nito sir, oh, may bunga.
Hmm. Dito lang maliit, no?
Hmm.
ah, makalabas ang bunga.
Makalabas ang bunga dito.
So hindi siya maka-epekto?
Hmm.
Hindi man sir.
So paano to kinukuskos or ganun lang, tatanggalin lang?
Gina, ginaganyan ko ng ano, yung kutsilyo.
Kutsilyo.
Ah, okay.
Ah, ito pala klase no para magbunga. Ilang months sir pag start na bulaklak, ilang months bago maka-harvest nito?
Ano, six months.
Ng sones. Naku, tagal pala.
Ha?
<laughs> Pero sobrang dami ha.
Six.
Sa isang taon,
Mula sa pagbulaklak, six months?
Oh, oh, six months.
six months. Sa isang taon, ilang beses ka mag-harvest?
Isa lang.
Isang beses.
Oh, isang taon.
Naku, grabe pala din.
Pagsugod niya bulak, six months.
Pero,
Tapos pag six months.
six months sa thirteen na, na puno, ilan ang nagagastos mo pag ganito?
Pag mag
Ah, bago ka maka-harvest, magkano ang magagastos mo? Halimbawa doon sa ano mo, sa abono, taka sa pulyar na sinasabi mo, magkano?
ano lang. Ang abono, ang thirteen ito, tag isang, tag isang kilo lang.
Ah, konti lang. Ilang beses ka nag-abono?
Oo, konti lang. Ano, every thirty, oh, thirty.
Days.
Every month.
Oh.
Every month. Isang kilo, isang kilo.
Hmm. Isang kilo, isang kilo.
Ah, baka liit pala partner.
Isang kilo bawat puno.
Dosi lang. <laughs>
Pero ang mahinaluan ko ng ano, pulyar.
Ah, okay. Ah, isang puno bawat kilo?
Ang pulyar sir. Oh.
Hindi, isang, isang kilo sa lahat na sila.
Oh.
Sa lahat na.
Hinaluan lang ko ng pulyar.
Sa, sa thirty na puno, isang kilo lang na abono?
Oh, ito.
Ganon, kaliit.
Ah, maliit pala.
Maliit lang. Pero ang pulyar yung hinahalo ko din ng pulyar pag mag-abono ako.
Oh. Drenching.
Dito, dito.
Oh, drenching.
Mm.
Ano yung timplada mo, timplada mo sa drenching?
Ano lang, Isang lata, isang tangke din ng knapsack, doon lang
Lata ng?
Hmm.
ako magkuha.
Ah,
Lata ng?
Yung isang lata ng tinapa.
Ah, sardinas.
one fifty.
Yung mga ginan, ginaganyan ko lang.
one fifty. Oh.
Hmm.
So, yun lang pala.
Parang di ako maniwala, partner. Siyempre, common sa atin lansones.
Oh.
Pero mula sa pagbulaklak pala nito, six months bago ma-harvest?
Oh, wala sa pagbulaklak.
So, maliit na pala gagastos si partner. Eh, kung tag fifty, ah, magkano bang kilo ngayon ng abono?
Oh, matagal pala.
Triple fourteen.
Eh, baka nasa two thousand ang isang, isang sako.
Ako. Eh, hindi naman.
one five, mga one five to two thousand siguro ang range.
Oh. So, ganun lang pala kaliit, no?
Oo.
Pero, ang galing, sir, itong lansones na to, ito ay, sabi mo kanina, pamana sa, napamana ng papa mo.
Oh, pamana ng papa ko.
Oh, so, ito nakaka-sustain naman, nakakatulong sa inyo.
Oh, katulong din.
Magkano ba kilo ngayon, Sir Yot?
Tulong din. Ah, fifty man yung may nagpunta dito dati na nag ano ako, nagtanong ako, fifty daw yung
fifty per
Kilo?
oh, hinog, kilo ng hinog.
kilo. Oh, sa isang puno, sir, ilang kilo makaya natin kunin?
Ah, isang puno kagaya nito, mga ano lang to, one hundred kilos lang to.
Oh, so iba-iba.
Mga iba-iba.
So, halos lahat nito, kung sa thirteen.
May three hundred kilos, may two hundred
Oh. Oh.
Bawat puno?
bawat puno.
Hmm, madami din, partner.
So, sa, sa thirteen na to, mga ilang kilo kaya ba? two thousand kilos, ganun?
Kaya to.
Kaya two thousand?
Oh, kaya two thousand.
So, kung magkano, halimbawa ko pag nag-harvest sa party, kasi marami na siguro pag nag-harvest, di ba kaya mga thirty pesos per kilo.
Hmm.
Oh, thirty mga ganyan.
Ganun.
Hmm.
thirty ki-, ah, thirty kilos, ah, tag thirty yung one, isang kilo.
Oh. Siguro mga ganun din ang kikitain niya, no? So, wala kang gagawin, parang yun lang, passive,
Passive income.
Oo.
yung pag, uh, ano lang siya, antayin mo na lang na mag-harvest ka.
Oo.
Yan, madami.
Oo, oh, yun na.
So, sa ganito, sir, kasi parang, anong tawag nito?
At least.
Ganong, anong size na ba ito? Grapes size.
Hmm.
No, parang grape size na malaki-laki.
Hmm.
Mga ilang buwan pa antayin natin bago ma-harvest ito o maghinog?
Ito, eh.
Ito, mga dalawang buwan na lang guro to.
Dalawang buwan pa pala, partner.
Oo, dalawang buwan.
Kala ko mga weeks na lang to, mahinog na.
<laughs> Grabe.
Dalawang buwan.
Ang tagal naman pala ng lansones.
Anong klaseng ano to, sir, lansones? Kasi meron, meron mga duko, meron mga lungkong, may native, ano.
Duko to. Duko ang
Anong kaibahan nito sa Camiguin?
sa Camiguin. Hmm.
Oh, island. N- native yun eh.
Hindi ah.
So ito, duko talagang variety.
Ah, duko. Oh, variety to. May variety.
Oh, so iba. Mas masarap to, sir.
Oh, mas masarap. Mas, oh, mas mahal.
Mas mahal.
Ni.
Ayun. Pero pag sa market, mas mahal na din kasi pag ginawa dito fifty, sa labas eighty to one hundred na.
Mm. Oh, eighty to one hundred.
Times two na yun eh. So, ganun ang kitaan nila dito. So,
So sa mga langgam, kasi partner, di ba may mga langgam, rambutan, lansones, may mga langgam-langgam, hinahayaan na lang to.
oh. Oh.
Oh, hinayaan lang. Wala, wala nang hmm.
Hindi naman nakakapinsala.
Hindi naman.
Hmm.
So, yan. So, comment kayo kung maganda din ba yung lansones sa inyo dyan. Kasi sa dito sa North Cotabato, partner, ito yung mga fruit, ah, fruits uh, basket of the North.
Basket. Yung kin oh.
Dito pinakamarami durian, lansones, mangustin, rambutan, no, langka, oh, dito yung mga eviak,
Rambutan, langka,
Marang.
eh, marang,
mm, mga
Yan.
yun.
marang.
So dito lahat karamihan. At uh, na-timing ngayon, nakapunta kami dito, nakavisit kami sa kanila. So maganda yung lansones nila. At least nakakatuwa kasi partner, nakakita natin na sobrang dami, hitik na hitik yung mga bunga.
Hindi pa ito ma-appreciate partner kasi green, di siya makita sa video.
Green pa.
Pero napansin ko ito partner, tingnan mo. Dito walang bunga kasi nga hindi siguro ito natanggal, di ba?
Hmm, hindi, hindi ito
Hmm.
Dito na malinis, may
natangtang. Hmm, natangtang.
Natanggal siya.
bunga.
Hmm. So yan.
Oy.
Dami, grabe. So expected sir, mga two thousand kilos kaya.
Oh.
Ganun.
Kaya, two thousand kilo.
Ay, may langgam.
Uh, so kung mga tag thirty, thirty pesos ang kilo o twenty, abot din sila ng forty to sixty thousand, no?
Hmm.
So ang gastos mo lang doon siguro napakaliit lang. Nasa two thousand
Kung
Maliit lang.
lang.
hindi magmura.
Kung hindi magmura. So hindi, lagay na natin sa ganun eh. Uh, kasi ngayon fifty, mga twenty, halimbawa twenty na lang.
Yan. Doon partner, pwede tayong mapunta doon.
Panalo.
Doon pinaka maraming
Pwede, pwede tayo punta dito, sir.
Pwede doon.
bunga din doon eh. Sa dulo.
Tara, tara. Punta tayo dito. Oo.
Yan, ito, dito sa baba, sobrang uh, hindi mo ma-appreciate na maraming bunga. Pero pag tingnan mo yung taas, hindi nga lang siya makita siguro sa camera kasi green pa. Kasing kulay ng dahon. Pero sobrang dami oh.
I-zoom natin, i-zoom. one, two, three, zoom.
Ayan, sobrang dami.
<laughs> Pero partner, tanong natin si sir. Sir.
Ito na sir, oh.
Oh.
May bunga.
Uy, oo nga no.
Ah, kasi nalinisan siguro dito.
Oh, nalinisan.
Oh, ulit no.
Ah, kung hindi mo linisin, hindi mo talaga, hindi talaga siya bubunga, no?
Oo. Hindi bunga. May ano to? May uod.
Oh, so hindi dyan na makalabas.
Anong pa ang mga problem na na-encounter nyo? Kumbaga ano lang to, eh, seasonal kasi ito na prutas, no?
Hmm.
So hinayaan nyo lang talaga bumunga, hayaan lang din siya.
Oh, hayaan lang. Hayaan lang bunga.
Eh kasi di, doon sa kabila, sir.
Ano lang, mag...
Meron doon sa kabila, sir, walang bunga. Bakit kaya dito may bunga, doon sa kabila wala?
Kasi doon, doon sir, sa kabila, hindi ko yun nisprehan.
Hmm.
Dito lang.
Ah, dito ko lang nag, uh, ano, inalagaan mo talaga.
Oh, dito lang ako nag-focus. Oh, kay native man yun.
Oh.
Pero sa'yo yun.
Oh, sa amin din.
Wait, tingnan natin, pre, wala bunga.
Native.
Tingnan mo ang layo, pre, ng ano, tingnan natin ha.
Native man yan, sir.
Ha?
Native.
Pero may bunga dyan, wala.
Wala. Ang lungkong lang, meron akong na ano, may bunga isang puno, lungkong.
Wala talaga bunga. Oh.
Oo.
Doon. Yung maliliit, hindi pa bumunga.
Pero na-spread mo rin yun.
Oh, na-sprayan ko.
Dito, tingnan natin, pre, para makita natin.
Pre, ano siya pre? Baya siya pre.
Ha?
Yung native, hindi niya ni-sprayan. Yung duko lang ni-spray niya sa lungkong.
Hindi kay kaglungkong.
<laughs> Bakit, ano ba yung uh, sinispray nyo nga? Anong sinispray nyo? Ano yung pinag-spray nyo dito na foliar?
Ano, R B Golden Green na pulyar, sir.
Ah, yung foliar, okay.
Hmm.
Saan makakabili nun, sir? Saan makakabili nun?
Sa Di nga ako Kidapawan City.
Oh, okay.
Makabili ka doon.
Pwede ba sa online? Pwede na sa online?
Oh, sa online.
Meron sa online?
Meron Shopee.
Sa Shopee meron?
Oh, sa Shopee.
Ah, okay.
Doon ako
Dami, pre, oh.
Partner, tingnan mo.
nakabili.
Oh.
Oh. Ayan oh. Sobrang dami sa taas.
Grabe, no?
Ayan.
Sobrang dami. Kaya mo dyan akitin, sir?
Kaya sir?
Pero punta, bago tayo mag-ano dyan, akyat, punta natin yung sa kabila, sir. Walang
Yes.
Walang bunga.
bunga dun eh.
Hindi ba ito kinakain ng paniki?
Ha?
Hindi kinakain ng paniki ito?
Hindi, hindi ko lang sure.
Hindi, hindi sir.
Hindi.
Pwede tingnan natin.
Daga.
Daga, hindi din.
Tingnan natin dito.
Ay, ito yung native na hindi mo na ano, na-spray.
Oo, yan.
Wala, walang ano.
Walang bunga.
Pero sabay lang sila, di ba? Ano parang halos pares lang sila, di ba?
Ay, parang tinamaan ng Phytophthora ang native.
Walang masakit, may sakit.
Ayun o. Pero wala talaga kahit isang bunga, no?
Walang bunga. So magkatabi lang sila.
Doon sa kabila, sa pinsan ko, pwede din pumunta tayo doon. Walang bunga doon.
Ah, walang bunga din.
Wala, walang bunga.
Dito lang sa'yo may bunga.
Dito lang sa akin may bunga.
Oh, so effective pala yung mga ginagamit nyo dito.
Ay.
Triple fourteen.
Wala tayong ma-harvest doon.
Tapos yung foliar nyo, no?
Pruning din siguro, pre.
Ah, pro-pruning din.
Pruning.
Oh, pero itong native na pruningan mo.
Wala sir, kanilang yun ang ano,
Na pruning.
Hmm. Yan lang talaga, no?
duko ag at saka lungkong. Ang napruningan ko.
Yun.
So kapag nag-pruning ito, tinatanggal to.
Oh, ito, kukunin na to.
Ito mga to.
Pag tapos ng bunga niya, ito kunin na to, wala na to.
Ah.
Ah, pagkatapos pa ng bunga.
Oh, tapos ng bunga, wala na to.
So ngayon hindi pa pwede.
Hindi pa pwede kay ma hindi pa man ma baka mahulog. Mahulog
Sayang, no?
Ay.
ang bunga, sayang.
So ito partner, wala na ang dahon, no? May bunga po.
Hmm.
Oh. Pero ang ganda partner ng ano, mga chances nito dito na side, two hundred to three hundred kilos, sobrang dami, no?
Oh.
So after nito sir, pag bunga, harvest mo, pruning, bulaklak ulit.
Mga three hundred kilos ni sir. Oh. Pruning, tapos abono, spray.
Mm, bulaklak ulit.
Oh, bulaklak.
Oh, grabe talaga. Ito wala din bunga, ano to lansones, di ba to?
Oh, native yan.
Ito din, wala din, oh.
Wala.
Wala din, magkatabi lang sila pre, pero wala pre. Ito lang naalagaan, so ayun lang.
Wala bunga. Oh, nalagaan. Ito lang.
So dapat
Doon, meron din lungkong.
Iba pa rin pag naalagaan.
mag-pruning, no?
Ma wala uh, kanang pungpong yung mga bunga, lungkong nandun.
Hmm.
O madami.
Ma oh, may bunga.
May mga bunga pa konti-konti. Pero dito talaga ang pinakamarami.
Oh, ito ang marami. Duko.
So yun na partner, poproning ka, tapos kikiskisan mo yung puno
Oh, yun. Oh. Pwede.
Oh, kiskisa ng puno dito.
dito. Apply ng triple fourteen.
Oh, kay pulpul na abono.
<coughs> Spray ng foliar.
Tapos foliar spray.
Hmm.
Ayun lang.
Oh.
Harap tayo dito, sir. Ayan.
Oy.
So sige, para at least uh, may learnings naman tayo kasi kasi nakakatawa partner na <coughs> nakapag-feature tayo ng lansones. First time natin lansones, partner.
Ang dami.
Durian, meron tayo eh.
Sayang hindi nag-yellow.
Mangosteen, meron na tayo.
Hmm.
Saging. Ano pa, bayabas.
Pag-harvest nito, pwedeng
Ha?
Pwede kami pumunta, sir, pag-harvest.
pag-harvest. Pumunta kayo dito pag-harvest.
Kailan sir, kailan?
Sir, magdala kami ng sasakyan para may karga kami, okay lang. <laughs> Ayaw ata ni sir magbigay.
<laughs>
<laughs> So, yun. <laughs> So, naka-picture na tayo ng marami. So, at least naka-picture tayo ng lansones.
Ang dami dito. Gaano kalaki ba to sir ang pag mag-yellow na siya? Itong ganito na parang grape size, gaano kalaki?
Ah, ma maliit pa ito sir. Mas ma oh.
Mag times two pa yan?
Times two ang size.
Times two. Oh.
Oh.
Hmm, kaya pala.
Mag times two siya.
Grabe. Ilang years na to, sir, itong lansones na to?
forty years na ito.
Mag forty years na.
Oh, mag forty years.
Mm, pamana pala ni papa mo.
Oh, pamana ng papa.
Yung iba partner, hindi nagbubunga uh, ng mga lansones, diba may kaibigan tayo doon sa La Jumar.
Oh. Sa kabilang bahay ko hindi nagbubunga.
O, inuling yun.
Ito sir, oh.
Ito.
Sayang.
Pinuling lang.
No, naka ano ba siya?
Nakalabas pa.
Nakalabas pa.
Hmm.
Ito din oh.
Uy! Uy!
Sa puno.
Butiki, itim.
<laughs>
Ayan ang maganda. So maliliit lang pero at least marami, sobrang dami. So sana makabalik kami dito, no. So Sir Nyot, oh, pag-harvest.
Pag-harvest.
Best.
Oh, balik kayo dito.
Message mo kami ah.
Oh.
Oh, message lang ako.
Ano ba yung ano, pwede mo ma-advise dun sa mga kagaya mo na mayroong ganitong prutas?
Hindi nagbunga.
Oh, yung mga hindi nagbunga, anong gagawin nila?
Hindi nagbunga.
Gan ah, mag ano lang sila, mag-pruning, tapos spray abono, yun lang.
Hmm. Oh.
Ang
Ganun lang.
Okay.
yung na-advise ko.
Wala bang magnanakaw dito, sir?
Um, meron din. <laughs>
<laughs> Mababa kasi parte eh, ito. Ito, mababa lang.
Sig- siguro pre, pag maglapit na mag-harvest, dito na siya nakatambay na siya. Meron na siya ditong duyan, no.
Uh,
Sige, kuha kayo dyan ngayon. Tiradurin ko kayo. Oo.
ayan.
Ganun. <laughs>
So maraming salamat po mga idol. Sana po marami din kayo natutunan sa ating video, lalo na dito sa mga fruit bearing trees, partner.
Oo.
So hindi naman lahat ng mga prutas kasi na pinopruning mo muna bago magbulaklak.
Totoo.
Pero usually marami na pinopruning like uh, avocado, pinopruning, mulberry, prutas, uh, langka, ayun, pinopruning para i-stress mo, kalamansi din, o mga orange, uh, at saka ano, uh, pomelo or yung ano nga pomelo yun?
Mulberry. Oo. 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 Kalamansi. Mga grapes.
Ano sa Tagalog yung pomelo?
Ah, Chinese. Ah, buongon.
Bongon.
Ah?
Bisaya yun.
<laughs> Ay, base. Malaking kalamansi.
Pomelo. Pomelo.
Ah, <laughs> Pomelo.
<laughs> Yun ang mga ini-stress and then inaabunuhan, nag-a-apply ng foliar para mamunga po mga idol.
<laughs> Oh. Ayun. So, yun pala pa sikreto, partner. Kailangan mo talagang i-pruning para ah, mag-expect ka ng mas maraming harvest.
Oo.
At saka, siyempre, kaya huwag kalimutan yung pag-aabono.
Mm. Mm.
Tsaka, yung diskarte nyo din dito, nag, nagpo-foliar din kayo.
Pag-abono. Oo po, foliar.
Yun. So, yun ang technique nilang ginagamit.
Kiskisin pa to, kiskisin.
Kiskisin pa to bago foliar.
Kiskisin pa. So, sa kala- lansones.
Oo, sa lansones.
Oo, lansones.
Oo. So, yun ang maganda sa kanila.
Mm.
So, possible sa mga rambutan, pwede din, ganon.
Ah, pwede din sir sa ibang mga prutas.
Oo. Prutas.
Hindi sa rambutan kasi hindi na kinikiskis eh.
Ha?
Sa hindi na
Ang ah, ang rambutan hindi na.
Hindi na
kinikiskis.
Hindi na kinikiskis.
kinikiskis.
Sa dulo na yung bulaklak.
Oh, sa dulo.
Oo.
Ito lang, lansones.
Hindi, sundi, pwede sundin nila yung pag-abono mo, yung triple fourteen, yung pag-foliar, pwede yun.
Oh, foliar, ang katong R B, yung R B, R B Golden Green.
Ah, okay, sige, sige.
Yun, pwede din.
So, yun, mabibili lang din sa mga online.
Oh, sa online.
Mayroon ba sa mga agri-supply?
Meron, sir? Meron din.
Mayroon din?
Mm, sa um dito sa Mlang na meron dito sa Kidapawan din, meron.
Hmm. Meron din. Sa Kidapawan lang, meron makikita.
Oh, Kidapawan, oh. Pero sa magbili kayo yung marami, marami dito sa Kidapawan meron.
Okay, so.
Meron.
Hmm, okay.
Dito sir, mga ilang abuno bago tayo magtapos, ilang abuno na na lahat na ubos mo dito sa trese na puno mula nung nagbulaklak?
Ano lang, ten kilos
Na
<laughs> ten kilos lang lahat ang liit.
na abono.
triple fourteen, binadget mo pa.
Oh, <laughs>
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 may
Triple fourteen.
So,
Lahat-lahat.
Ano na ako, pulyar.
pero maliit lang gastos, pero marami siyang nagpo-foliar kasi siya, no?
Hmm, may pulyar man ako. Oh, pulyar.
Ayun.
Maganda talaga siguro po foliar partner kasi isa readily made na siya, no?
Gusto ko subukan sa avocado eh.
Tatry din tayo sa foliar siguro.
Oh, avocado.
Sige, sige, sige. Magta-try kami.
Yung durian mo partner, hindi pa ako nagbunga. Sa akin nagbunga na, di ba? Kabats lang tayo.
Oh!
Baka magbunga yun.
Nag-start na yun, pre.
Oo.
Na, nag-start na siya ng dalawa, natanggal.
Kulang sa nutrients yun.
Kasi hindi ko na, na ano eh.
Na-abort niya.
Oh, na-abort niya.
Oh, kulang sa nutrients. Sayang.
Oo.
Nagsabi ka sana sa amin.
Oh, bakit?
Oh, abunuhan natin. Lagyan natin foliar.
Inaabunuhan ko yun. Doon ko nilalagay yung ano ng drainage ng tubig sa fish pond.
Sa biofloc mo.
Oo. So nahuli lang siya dahil tinitrinoma ko eh. Pinutol ko siya eh.
Oh, nauna kang nag nag-pruning.
Pag start pa lang natin, nag-pruning na ako. Ikaw hindi ka na-pruning eh.
Nag-pruning din.
Hindi na late ka na nag-pruning.
Top pruning. Top pruning.
Oo, ako na ano talaga pinutol ko.
Sa durian sir, pwede din mag-pruning.
Hmm.
Ah, pwede yun?
Hmm, pruning.
Pwede.
Oh, ganyan din.
Ayun, so yun ang gagawin natin.
Ganyan gagawin mo din ganito.
Hindi lang pala partner maganda ang pruning sa vegetable. Pwede niyo pala sa prutas, mas maganda din pala.
Durian.
Oo, siguro. Sa akin, din ako nag-pruning.
No, sige, so.
Kailangan ko shades niya kasi. Doon kasi ako tutulog pag tanghali.
Ayun lang, maganda.
Silalim.
So, yun na.
Sa lalim.
<clears throat>
So at least uh, may na-learn tayo ngayon, no, sa pagpo-pruning, sa pag-apply ng abono dito yan sa ano.
Mga abono at medisina.
Nakakatuwa lang kasi dahil uh, green na green pa pero sobrang daming bunga. Sir, ano bang ma-advise mo Sir Onyot sa kagaya mong uh, ganito, yung mga ginagawa, yung pagkalansones lang, yung pag-fruit bearing trees, ano ma-advise mo sa kanila?
Hmm. Ah, ang advice ko sa kanila, ganito lang, mag maglinis dito sa may puno,
Oo.
Mm.
tapos mag-pruning,
Mm.
Mm.
tapos mag-spray ng foliar.
Mm.
Ito lang.
Tapos bantayan no pag ma- mahinog na.
<laughs> Bantayan dito.
Kasi pag hindi mo binantayan, baka iba ang yung mag-harvest.
Baka iba naman ang garbage.
<laughs> Oh.
Ayan.
Kailangan din bantayan.
So yan. Partner.
Mm.
Oh, so maraming salamat po sa inyo mga totoo mga iday. Please don't forget to subscribe ang channel po namin, Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At sigurado yan sa kagaya ni Sir Onyot. Sana po mapuntahan din namin yung farm nyo at ma-visit namin.
Ayan, so Luzon, Visayas, Mindanao, naikot na po namin ni partner mga idol, lahat ng mga diskarte po mga idol, sinishare po namin sa inyo yung diskarte natin mga farmer hero. At least kayo po mga idol na medyo kulang pa po sa uh, diskarte din or madagdagan yung inyong mga kaalaman, pwede nyo pong magaya at saka uh, ma-apply.
Information. Mm. Mm. Oo.
At the same time mga idol, maybe uh, in January, kita-kits in Luzon.
Yan. So iba't ibang diskarte, iba't ibang farmer techniques, iba't ibang farmer hero. Pag sinunod nyo, posible na yun din ang magiging resulta. Mula yan dito sa Kidapawan, North Cotabato. Kasama natin ngayon si Sir Onyot. Ah, kaway-kaway tayo, sir.
Happy farming!
Yan. Happy farming.
Happy farming!
Kita-kits sa susunod na video.